Last day ko na nga ngayon dito at kailangan ko na rin talagang umuwi kasi ngayon na kasi ako nakaschedule ng injection ko para sa Anti Rabies. Hindi na nga ako mapakali sa lashes ko kaya pinagtatanggal ko na rin talaga siya. Nagprito nga si Lo ng itlog para nga sa almusal namin. Ilang araw na nga akong umiinom ng kape. Minsan nga nakakaramdam na rin nga ako ng palpitate. Kapag ka madalas na rin pati akong umiinom ng kape, then minsan matapang yung timpla ko, ganyan nga yung nararamdaman ko.
Habang nag-aalmusal
Almusal nga kami, pinag-uusapan na nga namin ni Lo kung ano ba yung mga gagawin nga namin bago nga ako umuwi. Kasi before, sinabi nga niya sa akin na gagawan nga niya ako ng handbag. Kaya pinapili niya ako kung ano ba yung gusto ko. Ang sabi ko nga cross bag. Para nga may kapalitan na tong ginagamit ko na to. Sobrang luma na din kasi talaga and nasira na nga yung zipper nito. Regalo nga sa akin to nung kasamahan ko pa nga sa Japan bago nga ako umuwi.
Naghahanap
Din nga ako nito sa online shop, kaya lang wala akong makita na yung katulad talaga nito. Ayoko din kasi nung masyadong malaki. Gusto ko lang talaga yung mailalagay lang yung cellphone ko o kaya ID.
at
Masisingitan ko rin nga ng pera.
yung
Telang pinili ko nga, ito sana yung gagawin kong short nung nakaraan. Yun nga lang kasi masyado ng kaunti kaya hindi ko na nga siya ginamit.
dahil
Kukulangin nga. So si Lo na nga yung nagsukat din. Kinuha nga niya yung sukat doon sa may cross bag na ginagamit ko and sabi ko nga sa kanya dagdagan nga lang nga niya ng kaunti.
kumpleto
Ito naman yung mga accessories na gagamitin nga namin para makagawa kami ng cross bag. Din nga kami ng pangalan dito sa pinakaharap.
maglalagay strap
Na nga muna yung unang tinahi ni Lo. Hindi na nga namin lalagyan to ng adjustan kaya sakto lang din yung strap na ginawa nga namin.
pagkatapos
Tapos nga inoverlockan niya na rin lahat nga ng tela para mas malinis yung tela kapag ka isi-single na nga. Tapos na din nga malagyan ng embroidery yung pinakaharap nga na gagawin nga namin. Pagkatapos ngang matahi, medyo nahirapan kaming mag-invert kasi makapal na nga yung kinalabasan. So yun, habang tinitingnan ko nga siya, may isa pa ngang way para hindi ganyan yung pagkakatahi, yung parang itutupi nga lang para konting tahian lang. Ayun nga yung nakita ko dun sa cross bag ko na ginagamit. Hindi na lang siya kasi pwedeng habulin na ganun yung gawin namin kasi nga naputol na nga yung tela. Habang nananahi nga dito si Lo, lumabas nga ako kasi ang ingay dito sa labas. Nakita ko na meron palang nagpa-fire drill dito. Halos patapos na nga si Lo dun sa ginagawa nga niya.
halos yung
Snap nga, medyo nahuli nga siya. So hindi ko sure kung snap talaga yan. Kasi meron kasi talagang machine para sa snap nga.
ha.
Medyo nahuli nga yung paglagay ni Lo kasi dapat sa umpisa pa lang inilagay niya na yan.
So yun
Nga bago naman ako umuwi, natapos naman niya. Gusto nga niya sana ako yung gumawa.
niya.
Yun nga lang kasi sabi ko sa kanya, pag ako pa yung gagawa niyan, baka matagalan nga ako.
Ko.
Schedule ko pa naman kasi ng injection ngayon.
So
Yun nga, kung gusto nyong magpa-personalize ng ganyan, message nyo lang ako sa FB account ko, then sasabihin ko na lang sa kanya.
1:30
30 nga ako ng hapon umalis dito nga sa condo.
alas
Stress na nga ako nakarating dun sa may animal bite kasi sobrang tagal ko ring nag-antay dun sa may pilahan nga ng MOA. Dahil nga nag-aantay pa nga na mapuno nga yung jeep.
dahil
Dating ko nga dito sa clinic, merong dalawa pang nauna sa akin kaya hindi agad din ako naturukan. Pero mabilis lang din naman.
akala
Kung nga last na injection na to, yun pala meron pa palang booster. So apat na injection nga kapag ka nakagat ka nga ng hayop. Yung mga Dati ngang in-injectionan, medyo makati-kati nga pero hindi ko talaga siya kinakamot kasi baka ma-infection din. Dito nga lang nga sa may munisipyo to, hindi na nga muna ako dumiretso dun sa bahay sa poblasyon. Sa Sukat na muna nga ako dumiretso. Kasi yung nanay ko, 2 linggo na nga siyang nandito and pauwi na nga siya ng Bicol at hindi pa nga kami nagkikita. Kaya nagchat din ako kay Geraldine na hindi na nga muna ako uuwi doon. Pagdating ko nga dito, naliligo nga si nanay and si Nalin nga yung naabutan ko, nag-aalaga nga siya sa baby niya. Pagkatapos nga ni nanay maligo, pumunta nga kami ng Purok Dos para bumili nga ng uulamin namin ngayong hapunan. Tilapia na nga yung binili nga namin, piprituhin daw nga muna yan bago nga isigang. Dito na din nga kami bumili ng gulay. Pagkatapos nga, dumiretso rin kami sa may grocery. Kasi nagpabili nga si Nalin na gagawin ngang shake, bumili nga kami ng gatas dito. Then napadaan nga kami dito sa may Big Brew, kaya bumili nga kami ng milk tea. So yun, si nanay nga kapag ka nasa probinsya yan, hindi nga yan siya masyadong nakakakain ng mga pagkain nga dito sa Manila. Lalo na nga yung mga fast food, kaya na-miss din talaga niya yun. Kasi nga puro gulay lang nga din yung kinakain niya doon. So yun na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!